Over what's up, dito ako ngayon sa kagubatan ko kasi babalikan ko na yung saging ko kung hinog na. Uh, pupuntahan natin guys. Dito ako sa kagubatan ko. <laughs> Kagubatan ko talaga. Ayan, pupuntahan ko na yung saging ko kung hinog na talaga. Ayan, pupuntahan natin yung saging ko. Ayan. Ayan, puntahan natin guys. Ayan, ito lang yung guys eh. Ay, naku, pambihira. Ay ko. Abi guys. Ito. So, ayun, pupuntahan ko na natin guys. Guys, pupunta natin. Wala. Tako. Ito kaya was. Asa na yun? Ay, atik guys, yung kawat akong saging guys. Ay, atik guys, yung kawat ng saging. Ninakaw yung saging ko guys. Apo, anak ng... Asa na yun? Nandito lang yun eh. Kawat akong saging uh, guys. Wala namang, sino kaya nagnakaw ng saging ko guys? Oh, wala nang bunga oh. Puso na lang. <laughs> Ako tinanggal pa. Oh, bihira ko guys. Humanda kang magnanakaw ka.